Ay shame o kakahiyan. Walang lugar para sa pagbabalik loob.
Sariling alituntunin o regla ng buhay monastiko.
Si San Antonio Abad, na ating inaalala tuwing Enero 17, ay kilala sa kanyang pakikibaka laban sa tukso ng demonyong itinuturo sa kanya ni San Paul.
Ang ina na naroon na sa
Ang pangangaral at matatag na pagtatanggol sa simbahan, si San Ambrosio, Obispo ng Milan, ang naging tanglaw sa pagbabalik loob ni San Agustin sa pananampalataya.
Ayon sa tradisyon, isang tanda ng kanyang matinding husay sa pananalita ay nang
Ikalawang bahagi, ang hanay ng mga Beatong Agustino.
Beato Anselmo Bola.
Upang paglingkuran ang kanyang samahan.
Kilala siya sa masidhing debosyon sa Santisimo Sacramento at ayon sa isang alamat, binigyan siya ng banal na komunyon ng isang anghel noong siya'y may matinding karamdaman at di makadalo sa banal na
Si Luigi Giuseppe Bellesini, na tinawag na Esteban sa monasteryo ni San Marcos, ay nialay ang buhay sa paglilingkod, lalo na sa kabataang dukha na tinulungan niya ng kanyang tahanan.
Religyosa.
Matapos mabiyuda at magluwal ng anim na anak, iniwan ni Beata Elena ang karangyaan, ipinamigay ang lahat ng ari-arian sa mga dukha, niyakap ang payak na buhay bilang kasapi ng Tersera Orden San Agustin.
Aquila, Virgen Abadesa, Propetista y Visionaria.
Si Matia, na kalaunay pinangalanang Cristina, ay pumasok sa monasteryo ng mga Agustino sa edad na
Relihiyoso Ermitanyo.
Kilala si Juan Bucalari bilang isang payak, mapagkumbaba at masayahing kabataan na sa kabila ng murang edad ay nagpakita ng malalim na pagmamahal at pag-aaruga sa mga nakatatandang miyembro ng orden.
Sapilitang pagpapakasal, siya ay nagtungo sa Lucca at inihandog ang kanyang buhay sa Diyos.
Sa kanyang pagbabalik sa Santa Croce, itinatag niya ang isang relihiyosong komunidad para sa kababaihan, batay sa regula ni San Agustin. Kilala siya sa kanyang kadalisayang sinasabisang martiryo, pagpepenitensya at pagtulong.
Ipanalangin mo kami.
Ang ikatlong bahagi ng prosesyong Agustin ay ang mga hinirang na santo bagong inideklara ng simbahan at nasa hulihan ang mga unang kinilalang santo ng orden.
Ng mga akda na sinulat para
Pastor, Patron de los Agustinos Recoletos en las Filipinas.
Dumating si San Ezekiel Moreno sa Maynila noong 1870 bilang misyonero Agustino Recoleto.
Magdalena de Nagasaki, Agustina Recoleta, Virgen y Martir, patrona de la Tercera Orden de los Agustinos Recoletos.
Sa gitna ng pag-uusig sa pananampalatayang Katoliko sa Hapon,
Henry Ikawalo kay Reynang Anghel, dahilan upang isulat ng hari ang Act of Supremacy noong 1534 na nagpapahayag na siya ang tanging pinuno ng simbahan sa Hapon.
Dahil sa kanyang matatag na
Nagpatuloy ni Rita ang matagal nang hangaring maging isang Agustina. Sa kabila ng pagtutol, tinanggap siya ng monasteryo matapos niyang payapain ang alitan ng dalawang makapangyarihang angkan sa Asia.
Franciscano Italia. Ngunit sa kakulangan ng katuparan ng sanghay na ito, ito ay naisakatuparan sa ilalim ng regula ni San Agustin.
Pinagkalooban si Clara ng mga makalangit na pangitain sa gilid kung saan sinabi sa kanya
Profesor, predicador, presbitero y ermitaño.
Bago naging Agustino, si San Juan Gonzales ay nag-aral sa ilalim ng mga Benediktino sa Sahagun, Espanya, na siyang naggawad sa kanya.
Obispo de Valencia.
Nag-aral si Tomas sa Villanueva de los Infantes, Espanya, at pumasok sa orden ng mga Agustino, kung saan siya ay naordinahan bilang pari. Dahil sa matitindi niyang homilya laban sa imoralidad at marangyang pamumuhay, nakagalit niya maging ang ilang obispo. Kaya't naglunsad siya ng sinodo para sa reforma ng
Nagkaroon si San Nicolas ng pangitain mula sa Mahal na Birhen at kay San Agustin, na nag-utos sa kanyang kumain ng tinapay na may krus na isinawsaw sa tubig upang manumbalik ang kanyang lakas makatapos mag-ayuno. Isang utos na agad niyang sinunod. Ibinahagi rin niya
ng kanonisasyon ay pinangungunahan ni San Guillermo Tayo.
Si Guillermo na isinilang sa Pransya ay tumalikod sa buhay ng kasalanan at nagsimula.
Tuwing ikatlong araw ng Enero.
Ang imahe niyang ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Bunying Cruz, San Fulgencio ng Ruspe, Obispo at Abad ng Hilagang Aprika.
Ipanalangin mo kami.
Sa edad na 12. Matapos niyang lihain ang alok ng mga bandalong Moor na nilikuran ng Diyos.
Ang kanyang imahen ay nagpapakita ng isang inosenteng bata na may tonsura ng pagkamonghe, tangan ng palmera ng pagkamartir at sagwang ginamit sa kanyang pagpaslang. Siya ay ginugunita tuwing ika-26 ng
San Rustico y San Siervo de Gafsa, Subdiaconos y
San Bonifacio de
Agustinong Martir ay pinaslang sa Gafsa matapos ipag-utos ni Haring Hunerico ang pagpapasara ng lahat ng monasteryo.
Matapos silang tumangging talikuran ang pananampalataya, dinala sila sa dalampasigan at pinatay sa mga.
Ibiografo de San Agustin.
Si Posidio, obispo ng Calama, kasama si San Alipio ay bahagi ng unang komunidad na itinatag ni San Agustin. Naging kasama rin niya
Pero de San Agustin,
Si Alipio, dating estudyante ni San Agustin sa Cartago, ay kinilala bilang kapatid sa damdamin dahil sa kanilang magkatulad na paglalakbay mula sa buhay ng kasalanan na bahagi ang mga pintakasi ng banal na orden ni San Agustin.
Senyor San Jose, Patron de la Orden.
1521. Nang dumating si Legazpi noong 1565 at sumiklab ang digmaan laban sa mga katutubong pagano, natagpuan ang imahen na isang sunog na lugar. Dito itinatag ng mga Kastila.
Agustinos Recoletos.
Noong buhay pa ang matandang Intramuros, tanyag ang debosyon sa Birhen de la Salud. Kilala bilang maitim na Birhen na dinala ng mga Agustin.
Ay inukit ni San Agustin at inilikas patungong Espanya upang iligtas mula sa pananakop ng mga Bandalo noong 433. Muling Lumaganap ang debosyon matapos itong matagpuan sa Templo.
Walang patid ang kanyang panalangin para rito. Ayon sa tradisyong Agustino, nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen at iniabot ang sinturon bilang tanda ng pagdamay at katiyakang magbabalik loob ang kanyang anak.
Nang magbago si Agustin.
Sa pangunguna ni Tito Knight Lord Alan R. Tenko, Knight of the Order of St. Gregory the Great, at pinahintulutang ilahok sa kumbento ng Santo Andres S. Mateo.
Pasasalamat ang ipinaabot ng Cofradia de la Santa Correa, ang samahan ng mga nangangalaga ng mga imaheng Agustino, sa ating Hermana Mayor, Ginang Amelita Rodriguez Rodriguez Tenco, Hermanos Mayores, Ginang Maria Victoria Tenco Burgos, at Ginang Janina Tenco.